Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating Aquarius friend. Money, Love, Career for November 2023. Pasensya na guys kung ngayon lang ako nakapag-upload dahil napaka-busy ko po ngayong October. So, tignan natin. Spirit Guide. We have here Justice. Okay. First card, Justice, guys. So, tignan pa natin, guys. Six of Swords. Yung iba dito, I can feel na pag ngayong November, ano, may mga pinaglalaban kayo regarding sa inyong ari-arian, kayamanan, sa inyong kabahayan, ano. Siguro may mga pagtatalo dito na gusto nyo na mag-move on ngayong November na to. Pero hindi kayo makapag-move on, move on, ano. Bumabalik at bumabalik pa rin kayo sa problemang ang tagal nyo nang na-experience. Ayan, kasi naka-reverse ang ating justice. Sinasabi dito na hindi mo pa siya, hindi naman sa matatalo ka, no, kung ano man yung pinaglalaban mo, pero hindi mo pa siya makukuha dahil napakahabang proseso nitong pinaglalaban mo. So, away ba yan sa pamilya, sa ari-arian, ano, regarding sa yung, excuse me, alam niyo yung, what do you call this, no, yung sa anak, ano, siguro kung sino yung kailangan mag-take over, kung kanino dapat ibigay yung anak, sa'yo ba o sa kanya, mga pamana na alam mo yun, kinamkam ng inyong kamag-anak, kapatid, ayan. So, napakahabang proseso nito guys. So, kung feeling nyo ma-achieve nyo siya ngayong November, hindi pa talaga. Wala pang result na mangyayari. No? We have here also reverse ng the Empress. Yung iba dito, lalong-lalo na yung mga kababaihan. Ayan, napanghihinaan na kayo ng loob, ano. So, kung ano man guys, yung mga pinaglalaban ninyo sa inyong kaperahan, ano, magpakatibay lang kayo. Lalo na sa ating mga kababaihan na nawawalan na ng pag-asa ngayong buwan na to. So, ayan, we have here the Judgment, ano.
May judgment talaga dito. Andito na nga ang judgment. Andito pa yung justice. No? Naka-reverse pa silang lahat. And nakikita ninyo, ito lang talaga yung naka-upright. Kasi gustong-gusto nyo na nga mag-move on eh. Andyan yung energy nyo na positive, ano? Andyan yung positive energy nyo na gusto nyo na mag-move on, gusto nyo na matapos to. Pero alam nyo yung kapalaran nyo ngayong buwan na to. Baka hindi pa talaga ito yung right time para makuha mo yung gusto mo or yung pinaglalaban mo regarding, kasi napakalaking pera nito eh. I can feel na napakalaking kayamanan. Talagang alam mo yon na kinamkam or kinamkam ng iba, no? Or lalong-lalo na yung problema sa lupa, lalo na lalo na sa malapit sa dagat, sa tubig. Ayan, may pag-aari ba kayo na malapit sa tubig? Ayan. Baka beach ba to? Beach area ba to, no? So, ayan, guys. Naghahanap kayo ng ano eh. Ang dami ritong nanghuhusga sa inyong tao, no? Ang daming nanghuhusgang tao, pero ikaw, alam mo yun, ano ka lang, talagang nagfo-focus ka. Kahit alam mo yung gustong-gusto mo nang mag-give up, mawala ng pag-asa, pero yung utak mo, no, andun pa rin talaga na mananalo at kailangan mong ipanalo to para sa iyong ano, pamilya, no, para sa iyong mga anak. Okay, tingnan pa natin sa ibang card. Money, love, career. Para sa inyong mga love life, ano ba? Aquarius. Spirit guide. Okay, Nine of Cups, no? We have here the Nine of Cups. Para sa inyong love, ano, may isang taong, lalo na sa mga single, na parating sa'yo or makikilala mo, manliligaw sa'yo. Ayan, na napaka-romantic. Napaka-romantic, pero may pagka-sensitive siya ha. And moody rin siyang tao. Ayan, pero masayahin siya guys. Pero yun nga lang talaga na napaka-ano niya, napaka-sensitive niyang tao ba, may masabi ka lang na, alam mo yun, negative, kahit simpleng bagay lang na, or simpleng word lang na mabanggit mo sa kanya, madali talaga siyang masaktan. No? So, mag-ingat ka sa mga word na ang binibitawan mo. Kasi baka itong taong to, ikaw, ano ka lang, kung para sa'yo is parang wala lang, sa kanya napakalaking meaning na nun, or napaka, alam mo yung bigat na meaning na, no? So, we have here, reverse ng the Emperor. Ayan.
Para naman to sa mga married, no, in a relationship, may mga ka-live-in partner. Ayan, may mga ano dito, relasyon na napaghihinaan na alam mo yung foundation, parang napaka-weak. So, may iba rin dito na magkarelasyon na napaka-immature, nagsama na na siguro bata pa rin nung nagsama kayo, no? And until now, walang pagbabago. Parang napaka-immature pa rin ng paghawak or pag-handle nyo ng inyong relasyon. So, siguro may mga tatay dito o nanay na, alam mo yun, hindi nagagampanan yung responsibility niya bilang nanay o tatay. So, lalong-lalo na sa ating mga kalalakihan dahil the Emperor to, no? Baka may mga karelasyon kayo na, alam mo, hindi nagsusuporta, nagsusuporta man, kulang sa oras. Ayan. So, ayan, sinasabi ng card naman na don't let your focus close your new ideas. So, yung iba dito focus na focus na, no, sa mga ginagawa, lalong-lalo na sa inyong career. Masyado kayo nagpo-focus sa inyong career, no? Saktong sahod, parang sapat na yan sa inyo. Pero alam mo yun, may dumadating na opportunity pero parang kontento na kayo sa trabaho ninyo, no? Siguro kasi natatakot na kayong ano eh, natatakot na kayo ng panibagong pakikisama na naman. Kaya kahit napakaliit ng sahod is parang go lang kayo ng go dyan sa inyong career. So, try to accept din na, no? So, yung pakikisama, yung mga toxic na tao talaga sa katrabaho ninyo is sa trabaho, ano, hindi talaga maiiwasan yun eh. Hindi talaga maiiwasan na, <laughs> alam mo yun, sa trabaho may toxic at toxic na tao talagang makakasalamuha ka dyan. It's either your boss mismo or yung mga ka-workmate mo lang na feeling boss, ano. So, we have here the moon, ano. May mga, ayan, natatakot nga kayo. So, we have here fear, deception, and dissatisfaction. Katulad ng sinabi ko kanina na hindi man sapat yung salary ninyo, no? Maliit man yung salary na na-earn nyo dyan, andyan, nag-i-stay kayo. Nag-i-stay kayo sa isang trabaho, sa trabaho nyo ngayon. So, be careful, no? Be careful of seeing things that are not there. So, yung iba naman dito is masyadong nagiging ilusyonado, ilusyonada, na feeling mo siguro is ipopromote ka. Pero hindi pala, no? Kaya siguro nag-i-stay ka rin sa trabaho yan dahil akala mo malapit ka na sa boss mo. Akala mo ganun na lang yung promotion. Okay. Oops.
Natin. We have here the Chariot. Ayan, masyado kang nakafocus, lalong-lalo na sa may mga trabaho, no? Talagang focus na focus ka sa trabaho mo. Di ba confirmation card lang siya ng ating Four of Cups. Ang Chariot kasi is talagang diretso, no? Talagang straightforward siya. Pero ang sinasabi dito ng card, yung focus na kung ano man yung ginagawa mo or pinagkakaabalahan mo na ngayon, wag mo masyadong i-ano yung sarili mo dyan, na dyan ka na talaga. Dahil alam mo yun, may maganda pang work na nag-aantay para sa'yo. Okay. So, tingnan pa natin kung anong kailangan ni Aquarius, ang ating Aquarius friend. Lumipat ako <laughs> guys ng pwesto kasi nalobat kasi yung aking phone. Tayo. Have faith. Magtiwala ka lang na kung ano man yung mga lalong-lalo na sa inyong kaperahan, ano, magtiwala ka lang sa kanya na makamit mo or alam mo yun, yung justice na inaantay mo is talagang alam mo yun, pumabor sa'yo. Pumabor sa'yo yung hustisya. Kung ano man yan. Tiwala ka lang. Oops. Okay, we have here loneliness. Most of you, Aquarius, ang nararamdaman ngayong buwan na to is, alam mo, kalungkutan. Yung iba, feeling mo nag-iisa ka na, wala kang kakampi, ikaw lang yung lumalaban, no? Sa inyong relasyon, sa inyong trabaho, sa kung ano man yung pinagdadaanan mo, yung kinakaharap mo ngayon na problema. Ayan, feeling mo nag-iisa ka lang, pero manalig ka lang. Andito ang have faith natin, no? Manalig ka lang sa kanya. Magdasal kayo ng taimtim, Aquarius. And we have here flying. Ayun nga, <laughs> nagiging ilusyonado, ilusyonada, no? Pagdating sa inyong career to guys, it's a confirmation card lang rin. Yung mga ilusyon nyo, no? Huwag na munang mag-ilusyon ng mag-ilusyon. Aquarius, buksan mo yung mata mo sa realidad. At kumilos ka, no? Kailangan mo ng action dito. Kung ano man yung mga pinagdarasal mo, pinagpipray mo, no? Kailangan mo ng action.
Kasi pangarap ka ng pangarap, ano, pero alam mo yun, nangangarap ka pero wala ka namang ginagawang aksyon. So, paano mo matutupad ang iyong pangarap kung ganun lang ng ganun, ano? So, for some of you, ayan, baka kailangan nyo nang magpa-check up sa mga espesyalista. May mga nararamdaman na ba kayo? Na isinisintabi nyo lang, ano? Isinisintabi nyo lang, Aquarius. So, kailangan mong pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan. Tingnan pa natin kung anong kailangan. Okay. We have here, be still. So, sa mga ano to, sa mga may problema sa relasyon, sa inyong ka-partner, ayan, sinasabi dito na manatili kang matatag para sa iyong mga anak. Kung ano man yung mga natutunan mo sa iyong magulang, mga advice nila, i-accept mo yun, no? Panindigan mo yung pamilya mo, yung mga anak mo, isipin mo yung mga anak mo sa mga problemang kakaharapin mo ngayon, no? Ang mag-focus ka sa iyong pamilya, wag sa ibang tao. At maging totoo ka sa iyong sarili, Aquarius. So, yun lamang, Aquarius friend. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.